Hindi pa nga natapos ang N B A Finals at nasa Game three pa nga ang tapatan sa pagitan ng O K C Thunder at ng Indiana Pacers sa N B A Finals. Subalit kaabang-abang na nga ang maaring mangyari sa darating na off-season. Tila ba mas exciting pang abangan ang darating na off-season kaysa naganap na N B A Finals. At isa nga sa dahilan kung bakit maraming mga N B A fans ang nakaabang sa darating na off-season. Dahil kasi yan sa mga bigating superstar na maaring lumipat ng team or magpa-trade sa off-season. At isa na nga dyan si Kevin Durant mga kaibigan, kung saan maraming mga kupunan na nga ang nakaabang dito kay K D sa darating na off-season. Matapos kasi ng war season sa Phoenix Suns kung saan hindi man lang sila nakaabot sa playoffs or kahit sa play-in spot man lang mga kaibigan. Kaya naman expected na yan na lilipat na naman ng ibang kupunan si Kevin Durant next season at hindi na nga yan bago kay K D na palipat-lipat ng team. Dahil plano pa ata siguro ni Kevin Durant na gayahin si Shaquille O'Neal noon na palipat-lipat ng kupunan. Kaya nga tinawag si Shaq noon na The Rainbow dahil sa daming kupunan na pinuntahan noong nineties at two thousand season. Sa dinaraming kupunan na nagkaka-interest dito kay K D ay isa na nga ang nag-acquired na team ang Minnesota Timberwolves, kung saan ibibigay ng Minnesota sina Rudy Gobert, Donte DiVincenzo or Mike Conley at Rob Dillingham. Well, hindi naman yan imposibleng mangyari sa off-season. Nasa management na lang yan ng Phoenix Suns kung tatanggapin nila ang gustong mangyari na makuha si Kevin Durant. At isa din ang Miami Heat na gustong makuha si Kevin Durant sa darating na off-season sa kadahilan ng hindi pa nga kayang dalhin ni Bam Adebayo at Tyler Herro ang Miami Heat patungo sa winning situation kapag playoffs. Naghahanap ngayon ang Miami Heat na papalit kay Jimmy Butler upang makabalik ang Miami Heat sa winning situation kapag nakapasok ulit sila sa playoffs. Nakaabot naman sa playoffs ang Miami Heat matapos nilang maitrade si Jimmy Butler noong trade deadline. Subalit sweep nga ang kanilang inabot noon sa Cleveland Cavaliers. Kaya naman abangan na lang natin sa darating na off-season kung makukuha ba ng Miami Heat si Kevin Durant. Subalit mas advanced na nga mga kaibigan ang San Antonio Spurs. Dahil nasa locker room na nga ng Spurs ang magiging jersey number ni Kevin Durant. Tila ba pizza na lang sa off-season ang hinihintay ng Spurs upang makuha si K D. Dahil nakahanda na nga ang Spurs jersey ni K D sa locker room ng San Antonio Spurs. Ito kasi ang matagal na plano ng Spurs simula nung nakuha nila si De'Aaron Fox noong trade deadline. Si K D kasi ang kailangan ng Spurs upang magiging kakampi ni Victor Wembanyama sa kadahilan ng hindi nga nalalayo ang kanilang types of play sa laban. Maaring si Kevin Durant din ang magiging mentor ni Wemby upang mas mag-improve pa nga ito sa mga sumunod na taon. Maaring si Kevin Durant din siguro ang nakikitang susi ng San Antonio Spurs na makabalik sila sa playoffs. Kapag nangyari nga ito sa darating na off-season, eh asahan na lang natin na isa na nga ang Spurs sa playoff contender next season. Isipin nyo na lang kapag nagsama si Durant at Wemby, matik na nga ang playoff spot next season. At sasamahan mo pa yan ng isang De'Aaron Fox na kaya ring mag-average ng twenty-five points per game o higit pa sa laban. Kaya naman kaabang-abang ang off-season lalo na kapag natuloy itong si Kevin Durant sa San Antonio Spurs. Dahil may bagong Big Three ang mabubuo ng San Antonio Spurs next season sa pangunguna ni Kevin Durant at De'Aaron Fox at Victor Wembanyama.
Ngunit mangyayari nga lang yan mga kaibigan kapag parehas na nagkasundo ang dalawang kupunan. Kaya abangan na lang natin kung saan ang final destination ni K D next season. Well, para sa inyo mga kaibigan, saan kupunan nyo ba gustong mapunta si Kevin Durant next season?